Dapat pala sabi ko yan dito eh.
Grabe po ang laki ng lamok dito sa Edmonton. May nahuli ko kaming isa, buhay pa, gumagalaw-galaw pa.
Ilapag mo doon.
Tingin mo.
Ayan, ayan, lamok.
<laughs> Ito po ang lamok dito sa Edmonton.
Oh, puta, patay mo.
Tingnan nyo ha, ang laki, nahuli namin, pumapalag-palag pa.
Sa loob.
Ayan, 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 nakikita nyo, pumapalag-palag pa. <laughs> Inang lamok yan. Ang laki mo, <laughs> Sus Mariosep ka.
<laughs> Pasok na sasakyan.
Ay, ang pasok yan. Patay niya, patay. <laughs> Yan, dinakba ko ng ang lamok na yan, Sus Mariosep. Yan po ang itsura ng lamok. <laughs> Papasok na ang financier.
Ulit, ulit.
Ang <laughs> mga financier namin, nandito na.
Ay!
Hello. Ayan.
Ay, ganyan kalaki ang lamok sa Edmonton.
Ganyan kalaki ang lamok sa Edmonton. Ayan. Tignan nyo mabuti.
Dahil lang tayo sa Safeway. Ano mo tayo sa Safeway dyan? Ito. Naka sa Dollarama may pinili na ko.
Oo. <laughs> Tundok ka no. Alis na kami eh. Kami pupunta. Saan pupunta?
Safeway. Yan, kakaliwa kaliwa mo dito.
Pupunta kami sa Dollarama. <laughs> Ayun. Dollarama. Ba't ayaw niya mag-zoom?
Hindi nagsusumang ano, ang video.
Hindi nagzo-zoom, no? Bakit di siya nagzo-zoom?
I don't know.
Ingat, ingat, ingat. <clears throat> Tayo makikitawid lamang.